Bakit hindi ka kumikibo? Nakangising tanong ni Briggs. Bakit hindi ka humingi ng saklolo sa Knight in Shining Armor mo? Pagkakataon mo nang makaligtas sa amin ni Cleo. Malay mo, kaya pala ako sa suntukan at barilan ng gagong yan. Nguso kay Greyson na kausap pa rin ni Cleo. E di nakachamba ka. Nanatili siyang tahimik. Nagtatalo ang loob niya. Sa pakiwari na fruitless o useless ang gagawin niyang pagpapasaklolo. Kung sakasakaling mailigtas nga siya ni Greyson sa mga manlolokong ito, magiging utang na loob naman niya kay Greyson ang buhay niya. At para ano? Para pagdating ng araw, ay kay Greyson naman manganib. Napasulyap siya sa nakangising mukha ni Briggs. No thank you. Gusto niyang sabihin dito. Kung kayo mga buwaya sa tingin ko, ang isang ito naman na nasa ibaba ay walang iniwan sa buwitre sa pangmalas ko. Huminga siya ng malalim at parang walang anumang upo sa tabi ng kama. Si Briggs ay patuloy na nanonood sa panggagalaiti ni Cleo kay Greyson habang itinataboy ito. Maya-maya dinaanan siya ng lalaki. Muling inilak ang pinto saka sinamahan si Cleo sa ibaba. Sige, magpatayan kayo ng dahil sa akin. Sa loob-loob ni Savannah, habang naririnig niyang sagutan ni Cleo at Greyson sa harap ng bahay. Mabuti nga yung ginagawa niyo para mawala na kayong lahat sa buhay ko. Kailangang madaliin na natin ang pagkilos, sabi ni Cleo kay Briggs matapos silang guluhin ni Greyson. Kailangang limasin na natin ang mga painting sa attic. Bukas na bukas rin ay ipahahakot ko at ipatatago sa isang ligtas na lugar ang mga yun bago matunugan ng kahit sino. Natatakot ka ba kay Greyson? Umupo si Cleo at nagsindi ng sigarilyo. Hindi ako natatakot, honey. Sigurista lang ako. Mahirap nang mabulilyaso ang plano natin. Malaki na ang hirap ko rito. Hindi na kumibo si Briggs. Matagal namang natahimik si Cleo. Pagkuway pagbabago na nga pala sa plano ko. Napamaang si Briggs. Ano? Tumayo si Cleo. Pinatay ang sindi ng sigarilyo at nagpasama sa kwarter ng mag-asawang katulong. Bakit niyo po ipinadlak ang pintuan namin? Tanong ni Mang Romy na nakasilip sa jalousie ng kwarto. Hindi naman po kami nalabas rito ayon sa utos niyo ah. Ngumiti si Cleo. Alam ko, sabi nito. Masunurin nga kayo at iyon ang malaking katangahan niyo. Ma'am Cleo, para niyo na pong awa. Iyak ni Aling Belen. Wala naman pong makakaalam nito. Pabayaan niyo na lang po kami makauwi sa probinsya ng asawa ko. Hindi kayo uuwi. Matigas na sabi ni Cleo. Wala na kayong ibang pupuntahan kundi ilalim ng lupa. Gagawin namin kayong pataba. Ikakalat namin kayo sa garden. Ilalagay sa mga paso para masiyahan naman ang mga makakabili nitong mansyon pag nakitang mayayabong at matataba pala ang mga halamang alaga dito. Na hindi kang mag-asawa sa kasasapitan nila. Nagpalahaw si Aling Belen. Naiiyak namang niyakap ng mahigpit ni Mang Romy ang asawa. Si Briggs na nakasunod pa rin kay Cleo nang lisanin nila ang servant's quarter ay hindi makapaniwala sa sinabi ng matrona. Gagawin natin yun. Kumindat si Cleo. Hindi tayo ganun kabrutal, honey. Nakahinga ng maluwag ang lalaki. Ano ba talaga ang plano mo sa kanila? Tumawag si Cleo sa cellphone.
Papatayin natin sila pagkaraang mapapirma natin si Savannah sa ipagagawa kong papel sa abogado ko. Yes, Attorney Lozano, please. Nang i-connect na si Cleo ng secretary sa abogado nito, ay naging malinaw na kay Briggs ang lahat. Ayon sa narinig nitong pag-uusap ni Cleo at ng abogado, ang ipinagagawa ni Cleo ay kasulatang nag-iiwan sa kanila ng mga ari-arian at mansyon na minana ni Savannah sakaling may mangyaring masama dito. Papatayin na din natin si Savannah para wala nang marami pang seremonyas. Napatingin si Briggs sa baril na nakasukbit sa bewang nito. Hinugot nito ang baril at namumutlang minasdan iyon. Ayokong gamitin ang baril ko, sabi ni Briggs kay Cleo. Baka masabit ako sa bandang huli. Sinong may sabi sa iyong babarilin natin sila? Kinawit ni Cleo sa braso ang lalaki. Ngayon pa ba tayo gagamit ng dahas? Bakit di na lang natin palabasing aksidente din ang lahat? Aksidente. Ulit nito. Aksidente na naman. Namilog naman ang mga mata ni Cleo. Well, if you have a better idea. Nailing si Briggs. Wala. Sige, ikaw na ang bahala. Ako na lang ang tatrabaho sa kung ano man ang maisip mo. Good, nakangiting sabi ni Cleo. At huwag kang mag-alala. May naisip na nga akong maganda. At simple lang ang gagawin mo. Ang kailangan lang ay makisama sa atin ni Savannah at ang panahon. Nangislap ang mga mata ng matrona. Halika na nga sa kwarto. Doon ko sasabihin sa iyo ang detalye ng ating biglang pagyaman. Patakbo nilang inakyat ang hagdan. Excited na pinag-usapan na ang mga hakbang na gagawin sa pagliligpit sa tatlong taong bilanggo nila ngayon sa bahay. Si Savannah ang inuna nila. Ginigipit at pilit pinapipirma. Ayoko, ayoko, sabi. Tanggi ni Savannah habang pigil-pigil ni Briggs sa pulso. Huwag mo kaming artehan ha. Pirma na. Idinuldol ni Briggs ang mukha niya sa mesa. Nasubsob siya sa papeles at pilit pinalalagdaan sa kanya ni Cleo. Pagkatapos mong permahan to, malaya ka na. Malumanay na sabi ni Cleo. Pwede ka nang umalis at wala na kaming pakialam kung saan mo gustong pumunta. Napatingin si Savannah kay Cleo. Tinitimbang ang sinasabi ng babae. Sige na, Sleeping Beauty. Susog na ni Briggs. Ito lang namang bahay na ito ang interest namin sa'yo. Pag napunta ito sa amin, edi tapos na ang usapan natin. Kaya, paano kung pagkatapos niyang ibigay ang bahay ay patayin din siya ng mga ito? Paano siya makakasigurong ligtas siya sa pangil ng mga buwayang ito? Nangilid ang luha niya at napatingin sa mga dokumentong nasa harapan. Pero ano rin ba ang choice niya kung sakaling di niya pirmahan ang mga papeles na ito? Alam naman niyang sakit ng loob at katawan din ang aabutin niya. Unti-unti na siyang natotorture ngayon pa lang. Mula nang ikulong siya sa kwartong iyon, ay hindi na siya nakakakain at nakakatulog. Lagi niyang iniisip ang kasasapitan niya. Lagi siyang nangangamba sa kamatayan niya. At dahil doon ay nangingibabaw at sumusubo tuloy ang galit niya sa dalawa. Pag namatay ako, mumultuhin ko kayo. Mariing sabi niya sa dalawa habang nanlilisik ang mga mata rito. Hindi ko kayo patatahimikin hanggang sa bangungutin kayo.
Pagkatapos ay ipagsasama ko ang mga kaluluwa niyo sa impyerno. Ihahatid ko kayong dalawa sa destinasyon niyo. Natigilan si Cleo. Bigla namang nabungising si Briggs. Briggs, saway ni Cleo. Huwag mong pagtawanan si Savannah. Paano niya mapag-iisipang mabuti ang magandang alok ko sa kanya kung iinisin mo pa siya? Hindi nagpasaway si Briggs, lalong bumunghalit ng tawa. Bigla naman niyang inipon ang papel sa harapan niya. At laking gulat ni Cleo nang gagapin niya ang sign pen na nakalatag sa tabi nito. Nanginginig ang kamay niya. Pilit niyang binabasa ang nakasulat pero pinalalabo ng luha ang mga mata niya. Natigil si Briggs sa pagtatawa. Bakas naman ang pag-asam sa mukha ni Cleo. Savannah. Balak pa siyang utuin ni Cleo pero ayaw na niyang marinig ang mga sasabihin nito. Mabilis niyang nilagdaan ang mga dokumento. Hindi na inisip kung ano ang magiging consequence ng paglilipat sa pangalan ng mansyon sa pangalan ni Cleo. Dahil sa kanyang pakiwari, mawala man sa kanya ang bahay na minana niya sa ama, hindi na rin niya mararanasan ang maging palaboy at pulubi. Salamat, Savannah, nakangiting sabi ni Cleo. Makalaking ginhawa sa amin ang ginawa mo. Mabilis na lumabas ang dalawa nang abutin sa kanya ang mga dokumento. Pero hindi na ikinandado ang kwarto at bagkus ay iniwan itong nakabukas para makalabas na siya. Nanatili naman siyang nakaupo at nakatulala. Instead na matuwa, ay sinaklot ang dibdib niya ng matinding kaba. Ito na ba ang sandaling kinatatakutan niya? Mamamatay na ba siya? Alam niyang kasama sa mga nilagdaan niyang papeles ang kamatayan niya. Ngayon na ba isasakatuparan ng dalawang hoodlum ang maiitim na balak sa kanya? Malakas ang buhos ng ulan. Nakapayong si Cleo. Pinanonood si Briggs habang inilalabas nito ang sasakyan. Sa harapan ng bahay ipinupwesto ng babae ang kotse nila. Kitang-kita ni Savannah sa bintana ang pagmamadali ng dalawa at hindi niya maiwasang di magtaka. Aalis na ba sina Cleo at Briggs para ang mapapirma siya? Bakit nagsasakay ito ng mga bag at maleta sa compartment ng kotse nila? Pagkuway nakita niyang iniwan ni Cleo si Briggs, tila may pinuntahan sa gilid ng bahay nila. Pagbalik ay nasindak siya. Nakatali ang mga kamay ng mag-asawang Romy at Belen. Nakapiring pa ang mga mata habang itinutulak ni Cleo sa ulanan. Anong gagawin nina Cleo at Briggs sa mag-asawa? Nanginginig man sa takot ay napababa siya ng bahay. Pasilip-silip sa mga taong abala sa pag-aayos ng sasakyan. Maya-may narinig niyang nagdidiskusyon ang dalawa. May pinagtatalunan ng mga ito sa ulanan. Tungkol sa plane ticket na sa katarantahan ni Briggs ay nailapag yata sa may garahe. Si Cleo ang kumuha. Naiwan si Briggs sa ulanan kasama ang mag-asawa. Panay ang tingin nito sa relo. Pagkaway binantaan ng mag-asawa na huwag magtatangkang tumakas, kundi malilintikan ang mga ito. Sinamantala niya ang pagtalilis ni Briggs at pagsunod kay Cleo. Nilapitan niya ang mag-asawa. Mang Romy, Aling Belen, naiiyak na tawang hawak niya sa mga ito. Savannah, Savannah, buhay ka pa. Naiyak si Aling Belen. Salamat po, salamat po, Diyos ko. Mabilis niyang tinanggal ang piring ng dalawa, pati na ang tali ng mga ito sa kamay. Tayo na, tumakas na tayo, sabi ni Mang Romy.
Naupo sa harapan ng umaandar ng kotse ang mag-asawa. Nagmamadali naman siyang umupo sa likuran at palingalinga. Nang patakbuhin ni Mang Romy ang sasakyan ay napatili siya. Hustong pababa sila ng driver nang gumawa mula sa gilid ng bahay ang mga taong gustong pumatay sa kanila. Mariing tinapakan tuloy ni Mang Romy ang gas. Sumibad ang kotse nila na parang ibinibirit sa hangin. Habang sina Cleo naman at Briggs ay nakatanga lang at hintid ng tanaw pa sila. Well, akbay ni Cleo sa bewang ni Briggs. Kahit basa na ay pinayungan pa nito ang lalaki. Palagay mo kaya makalayo pa sila sa takbo nilang yan? Kinuha ni Briggs ang payong at ibinato sa ulan. Huwag naman sana. Nakangiting sabi nito. Pinangko nito si Cleo at dinala sa loob ng bahay. Let's celebrate, hon, sabi nito, sabay higa kay Cleo sa may punong hagdan. Ang alam ni Savannah ay nawala ng preno ang kotse nila dahil umuulan ng malakas, madulas ang kalsada at napakabilis ng takbo nila. Kaya ganoon na lang ang tili niya nang lumipad ito sa isang winding road. Bumaligtad ng kung ilang beses at saka humimpil sa tabi ng isang napakalaking bato. Oh God, kahit naliliyo ay sinikap ni Savannah ang gumapang palabas rito. Manhid ang pakiramdam niya, puro sugat ang kanyang mga braso at duguan pa ang kanyang ulo. Nang makalayo siya ay napasandal sa isang puno at pilit niyang inaanilag ang nagliliyab na sasakyan ang mag-asawa. Nabanaaga naman niya ang hugis ng mga ito, pero batid niyang walang kakilos-kilos ang mga ito sa loob. Mang Romy, Aling Belen. Gahaw niya sa mga ito. Mang Romy, Aling Belen, lumayo ka riyan. Baka sumabog ang sasakyan. Inulit niya ang pagtawag sa pangalan ng mga ito. Pero hindi siya naririnig ng mag-asawa at parang di rin niya naririnig ang sariling tinig sumigaw siya. Nang ulitin niya ang paggahaw ay lalo siyang nanghina. Napapahagulgol siya dahil sa isip lang pala niya tinatawag ang dalawa. Nang biglang sumabog ang sasakyan, ay napadilat ng husto ang mga mata niya.